Hello guys, good day. Ngayon, ituturo ko sa inyo yung mga basic dito sa mga motor oil or yung mga engine oil. Kung ano nga ba talaga yung mga ibig sabihin ng mga numbers, tsaka yung mga letters na yan, tsaka yung tulad nito, yan. Mga ituturo ko lang guys, basic tips lang para madaling maintindihan ng mga ibang viewers natin o yung mga baguhan sa mga ganitong klaseng topic dito sa ating videos. Ngayon sisimulan na natin at huwag na natin patatagalin. Ito yung mga ibig sabihin na to. Kunwari ito guys. Kung mapapansin nyo, may 10w40, tapos may 20w40, at ganon din dito. Pero magkakaiba dito sa pangalan. Mineral oil, engine oil, synthetic base, tsaka fully synthetic. Ano nga ba ang mga ibig sabihin nito? Ano guys? Yung ibig sabihin lang nito, yung 10w40, ang ibig sabihin ng 10W, ito yung kanyang viscosity or lapot ng langis kapag ito ay malamig. Or gumagana ito kapag cold start. Halimbawa sa umaga, bali hindi mainit yung makina ng ating mga motor. Tapos ito naman 40, ang ibig sabihin din nito ay viscosity. Kaso medyo mas makapal na yung viscosity ng ating motor. Kung mapapansin nyo, mababa yung viscosity dun sa una. Tapos nung uminit na yung motor, naging 40 siya. Ibig sabihin, mas malabnaw siya sa malamig na makina. Pero kapag uminit na yung makina, mas lumalapot siya. Bakit kaya ganon? Ibig sabihin lang nun, kaya ganyan yung design niya, multi-grade siya. Para maging easy start or mas madaling mag-flow yung langis sa umaga or pag malamig yung makina. Para mabilis umikot yung makina papuntang head. Tapos kapag uminit na siya, lumalapot siya para maprotektahan naman yung mga engine part ng ating motor. Ayan. Yan po yung ibig sabihin niyan. 10w40, W ibig sabihin is winter or masasabi din natin na cold. Ganon. Yan yung ibig sabihin nun. Baling papansin nyo, ito 20w50. Ganon din yung ibig sabihin lang. Pareho lang yun guys. Pareho lang yan. Kaya yung kasunod naman, ano nga bang ibig sabihin nito? Synthetic base.
Mineral engine oil. Fully synthetic. Yung ibig sabihin naman to, halimbawa guys, ito fully synthetic. Parang wala siyang pinagkaiba. Halimbawa, pag umiinom tayo ng tubig, may mga mineral, may mga galing sa gripo o galing sa mismong yung refill, nire-refill. Parang ganon yung ibig sabihin. Halimbawa, ito, pag fully synthetic, mas malinis yung makina. Mas malinis yung chemical na dumadaloy dito sa loob ng langis na to. Kaya medyo pricey siya. Yun po yung ibig sabihin ng fully synthetic. Kumbaga sa tubig, yun po yung mineral na ginagamit sa mga baby. Ito naman yung kasunod. Ano naman yung synthetic? Parang mapapansin nyo dito, fully synthetic. Tapos ito, synthetic. Ibig sabihin naman nito, parang pinaghalo na mineral at pinaghalo din na galing sa gripo na tubig. Ganon lang po yung pinakasimpleng madidescribe ko sa inyo guys. Yun po yung ibig sabihin ng synthetic base, pinaghalo siya para nasa gitna yung presyo ng langis. Yan. Tapos ito naman yung mineral. Yun naman po yung parang pinaka low grade na ginamit na molecules. At madali din masunog yung chemical. Kaya kapag ganito yung ginamit nyo na langis, siguraduhin nyo lang po na mabilis din kayong mag-change oil para hindi po maano yung makina. Kumbaga hindi kaagad masira yung makina kapag napabayaan kasi dahil mabilis masira yung masunog yung langis, madadamay yung mga pyesa ng makina sa loob. Kaya mas mabilis yung change oil interval dito kumpara dito sa dalawa. Pero dito, ito yung pinakamatagal dahil medyo pricey siya. So yun lang yung mga basic na ituturo ko sa inyo para po maintindihan po ng mga viewers natin na hindi pa nakakaalam. Maraming salamat. Sana sa mga ganong explanation natin may natutunan kayo kahit papaano. Ngayon, so yun lang yung mga basic na ituturo ko sa inyo tungkol sa mga langis para hindi kayo malito sa pagpili ng mga langis na ilalagay ninyo sa mga motor. So, sa susunod na video, kita-kits and subscribe. Maraming salamat. God bless.